See, ayan, may ibon pa tayo guys. Ayan. It's a morning walk. Morning walk. Matagal na akong hindi nakapunta dito guys. Ayan. May tsinelas pa. Dustpan. Ayan. Do not leave your garbage here. Ayan. Mga pasaway siguro mga nagpupunta dito ngayon na guys. Baka iniiwa-iwan na lang basta yung mga basura nila. Kaya may placard na sila. Maliwalas ang panahon. Ayan. Kita ko ulit yung mga maliliit na isda. Kunti lang ang tubig guys. Wala na sigurong tumatambay dito or meron pa rin. Hindi siya malinis yung tubig ngayon guys kasi yung agos niya. Maraming mga dahon-dahon na nagsilaglagan sa tubig kaya ano. Pero malinaw ang tubig guys. Pero sure ako pag may aapak dyan, yung ano ba, dudumi, parang ano. We are here. Dito sa mga ano yan, sa malagong mga ano yan. I always remember guys, I always take ferns or pakuhi dito, dyan sa bandarian. Pero ngayon wala na. Pero alam nyo guys, pag maraming tubig to, as in ang ganda. Ngayon ko lang makita na ganito siya, yung konti lang ng tubig, tapos hindi siya kaaya, para sa akin hindi siya maganda. Pero okay na rin. Ganito pala siya pag konti lang ang tubig.
May natitira pa namang pako. O, ayan guys, pakita ko sa iyo. Oh. May natitirang puno ng pako, ayan. Yan, nakakain yan guys, yung ano, batang ano, oh. Ayan, oh, sample yan, oh, ayan. Ito yung pako. Ito yung pako guys. Yung mura, yan ang yung nauulam. Masarap sanang lagyan ng sardinas to or salad lang. O, diba? Oh, yung mga isda, oh, yung pasayan may ano, oh, may ano, hipon. Anong tawag doon? Yung malalaki ang sipit. Yung mahaba na payat ang sipit. Yun yung ano dito kanina. Uy, marami sila. Marami sila sa gilid-gilid, oh. Manguha tayo, kaya tayo. Pang-ulam. <laughs> Pang-ulam. Ayun, oh. Ang dami nila. Look guys, zoom ko. Sana makuha siya. Yan, oh. Yan. May gumagapang dyan. Oh, ayan sila, oh. Oh. Wow. Malalaki. Lalaki nila guys, promise, oh. Meron pa dun sa pinakaloob, sa may ugat-ugat, meron pa. Yung dalawa lang yung matapang na lumangoy para palapit dito sa akin. Ay, ang galing. Kunin ko kaya? Mahuhuli ko kaya? Matras na yung isa eh. Yung isa andyan sa gilid ng bato. Diyan oh, ayun siya oh. Ayun yung buntot niya dyan sa may, oh. Tapon na natin yung pako. Pakain natin sa kanila. Ayan, ikot nga ako. Tingnan ko ulit yung ano, hipon doon. Sa side na yun. Ayun siya oh. Ay! Biglang lumangoy! Paatras! Bigla siyang lumangoy, paatras. Oh, dyan guys, oh, maraming isda, maliliit. Dito oh, dyan sa may ugat-ugat na yan guys. Dito sa gilid, may maraming hipon siya. May mga nakikita ako. Hindi lang siya masyadong aninaw kasi ano, Nagpaalam naman ako ay amo na pupunta dito kaya okay lang. Ala, nagtumatalon-talon yung mga isda. Maliliit na isda, tumatalon, mga ano bang tawag doon? Pukpuklit <laughs> pukpuklit sa, parang gano'n ang tawag sa amin eh, sa Ilocos. Pukpuklit. Ayan. Tungtong tayo sa mga maliliit na bato-bato. Dati, lahat dito ang tubig. Hanggang dito sa may mga batuhan, tubig to dati. Pero ngayon, wala na. Uy, mga isda, nagsilanguyan. Yan guys, oh, kita nyo ba yung mga isda maliliit? Ay, hindi kita. Hindi kita sa camera. Pero yung mga ibang isda, tumatalon-talon sila. Ayun, oh, nilalaro din nila yung dahon doon. May dahon na nalaglag doon. Nilalaro nila mga isda. So, ayan guys. Alis na tayo. Ayan. Akyat tayo. Tapos, ano, daan tayo sa kabila. Iikot tayo. Pang ano na din, walking, walking. Walking, walking. Mga tsinelas nila, oh, iniwan. Yan din. Yung mga dating yung mga everyday tambay na siguro. Yung ibon. Uy, ang ganda ng upuan dun, ah, plastic ah. So, parang, ang gaan ng feelings guys. Gusto ko yung ganito. Yung tahimik na lugar. Tapos yung nature lang ang ano. Look guys, oh, may paru-paro. Ayan oh. Paru-paro. Ay, may mga tanim sila guys. Ano kayang tawag mga tanim na to? May bulaklak naman yung iba. Ayan oh. Namumulaklak yan oh. Ano kaya to? Kasi marami pa akong nakita dyan. Uy, mga ibon ulit doon.
Fly, fly, butterfly. Ayan. Uy, ang cute ng butterfly. Hi. Hi, butterfly. Itong kabuuan nito, guys. Mga ano, may nakita akong dumaan dyan. Mga mostly guys, alam nyo ba, pag nakaupo ako sa kwarto ko, tanaw-tanaw ko yung mga tao naglalakad dito sa dito. Mga nag-e-exercise, ganyan. Tanaw ko sila. O, di ba? Anong puno to guys? Wild pig? Wild pig ba yan? Ang bangong bulaklak. Ito ba? Mabangong bulaklak? O, dyan, oh, may mulberry dyan guys. May bunga din yung ano, tanim nila. Oh. Bakit? Yung mga ano, ito. Bakit ginanito nila? Tinanggal nila yung mga dahon-dahon ng mga gabi. Ano kayang nangyari? Kasi nakikita ko dito, ang haba ng mga ano nila, oh. Ang haba na nung mga ano niya. Kasi nakita ko dito, sa ibang bansa, kinakain nila yan, yung puno niya. Pinutol-putol, tapos ibebenta, ganun. Nakita ko, pinenta sa market eh. Eh, marami namang bumibili. Ano kayang luto niyan? Sa Pilipinas, kinakain din yung mga dahon-dahon niya. Oh. Good morning. May mga nahukay-hukay. Bakit kaya may mga hukay-hukay? Ano kayang ginagawa nila? Ayan oh, may mga hukay-hukay sila. What happened? Ano kayang pinagkakabalahan? Bakit may mga hukay-hukay sila? Ayan na yung school guys, oh. International school. Oh, see? Lahat ng gabi, pinagpuputol-putol nila. Bakit kaya? Pinagpuputol-putol nila pati yung mga roots niya. Oh, ang daming hukay-hukay, oh. Bakit kaya? Pagtataka. Oh, di ba? Nature. I love nature, guys.
Tapos yung langka, wow, yung langka, ang daming bunga. Maliliit, sana walang kukuha niyan. Kasi alaga ng mga ano yan, oh. Tingnan nyo guys, ang daming bunga, maliliit. Sarap igatayan. <laughs> Pero bawal manguha. Pero yung iba kasi may puno dati dyan sa may bungad. Kinuha nila yung ano guys, bunga niya. Promise. May kumuha. Kaya alam na lang kung sinong may sala. Sino mahilig magluto ng mga ganyan. Tayo rin, di ba? So, dito kami guys. Yan yung